Garden update tayo guys. So, maulan ngayong araw. Pero thankful pa rin kasi na tapos ko rin sa wakas yung pag-fence dito sa garden ko. So ito na yung itsura ngayon. Na-fence ko din sa wakas itong apat na plot dito sa garden. Next week na lang ulit ako mag land preparation para makapagtanim ulit tayo. Itong mga materyales na ginamit ko ay in-order ko lang sa Shopee. Itong plastic fence, tapos itong metal post. So far, satisfied naman ako sa kinalabasan ng project natin. Secured na yung garden ko sa mga stray animals gaya ng mga aso. Meron din pumupunta dito na mga kambing, tapos yung mga baka.